Ito naman, paulit-ulit na pambu- pambubugbog sa kanyang mga magulang na senior citizen na, no?
Grabe naman yan. Senior citizen pa.
Binubugbog ng limang kalalakihan.
Lima pa sila. Grabe.
Yan naman po ang daing ni Nowly Pom ng San
Ah, anak. Anak ang nagrereklamo.
Ah.
Carlos City, Pangasinan, na makakausap natin sa kabilang linya. Ito, linawin natin.
Oh.
Ah,
Oh.
Ah, magulang niya.
Ma'am, Mister Nowly Pom, magandang tanghali po sa inyo.
Magulang niya.
Yes, sir. Ang uh, hapon po, sir, sa Chief of Police ng San Carlos uh, City Police Station. Nandito po kasama ko po si Mister Nowly po, sir.
Oh, andyan na si
Ah, na,
Ayun, ang maganda, no?
Hepe pala eh.
Kita mo, oh.
ang bilis ah,
Mag
Bilis
Wala
nandyan na yung
ah.
pang
police natin.
Ayun, maganda at uh, na kasama nyo na dyan para mabilisan ang ating
sobrang bilis. Aksyon agad!
Action agad talaga.
uh,
Oo.
Oo.
pagtulong. Ano? Pero gusto naming malaman muna siguro kung ano ba yung uh,
Eh, kwento yung,
Punot dulo.
nirereklamo. No? Oo.
kwento yung nangyari. Ano ba nangyari?
Ganito po nangyari, sir.
Sige.
Oh.
Magandang tanghali po. Sige po.
Sir Nauli.
Ito na yung ginagawa sa amin.
Nauli? Noli.
Sige, si...
Sila, pinupuna namin, sila pa nagagalit, tapos pinilit kami doon sa bahay.
Ano raw?
Ah, ah sir, sir, pakiulit po, pakiulit.
Tapos,
Ano pong nangyari muna?
Ayun, si Sir
nung una po, sir, kasi dalawang beses ako nagpa-bratter dito, sir, eh. Kasi nung una po, sir, ganito,
Yes, sir.
nakainom sila, tapos maingay sila, mga malalim na ng gabi, tapos pag pinupuna ko sila, tapos linusob kami doon sa bahay, nung una, sir, yan.
Nilusob.
Nilusob.
Tapos nung pang pangalaw na naman, sir, ganyan na naman. Tapos sila, pinupunan ko sila, nagagalit sila. Tapos binusob kami sa bahay, yung anak ko babae, sinaksak, sir, dito
Ginaano raw?
Sina sinaksak.
sa ulo.
Sinaksak.
So, uh, Sir
Hmm, po, ma'am.
Nilusob, nilusob yata sila, nilusob.
Sir Nowly po, ano, malaman namin, ano po ba yung mga pangalan nitong mga nirereklamo po nila?
Ang, ang magulang po, Luis Sibayan po, sir.
Oh.
Tapos yung panganay na anak,
Ah, so, lumalabas,
Sibayan.
Isang pamilya.
lumalabas isang pamilya po, ano?
Yung isa,
Isang pamilya po yung
Ah, kapitbahay.
Tonton Sibayan, sir.
uh,
Ano to? Mag-aama.
oh, mag-aama, mag
Mag...
Tapos yung
uh,
Magkakapatid.
Oo.
pangatlo,
kapatid.
Magkakapatid, magkapatid. Kapit ba?
Wawi, Sibayan. Mag-ama yan, sir, eh.
Mag-aama.
Tapos yung Tupit Sibayan, sir.
Oo.
Bali, anim sila, sir.
Maraming pera.
Oo.
Okay. So,
Kapitbahay niyo po ito, mag- mag-aama.
Kapitbahay siguro.
Opo, ma'am.
Oh.
Kapit-bahay lang.
Bali, walang iba po sa amin, ma'am. Katabi ng bahay namin yan.
Hmm.
Ah, katabi lang.
oh, halos katabi lang, kapitbahay lang pala.
Oh, kailan, kailan ho nangyari yung pambubugbog di umano?
Pati pagsaksak ano?
Nung huli, sir, kagabi, ng mga alas siyete po.
Kagabi lang.
Kagabi lang.
Sir.
Kagabi lang. Uh, oh, yung apat na yan ang nambugbog sa'yo.
Hindi, sir. Anim, sir.
Anim.
Anim pa sila.
Oh, naku, anim. Oh, na, mer meron ka na po bang medical certificate, sir?
Hmm, anim po.
Nag
Sa senior po?
Meron ka na po ba ang hawak na medical certificate ngayon?
Wala pa. Wala pa po, sir.
Oh.
Gabi lang yan eh. So, siguro ma- oh, makakatulong mabuti rito si, yun nga, no, si Lieutenant Colonel Eliasar Edolmo.
Dapat pa medical na. Hmm. Hindi, pero kailan yung ano, kuyang, yung sinaksak? Kailan ba nag, nagasaksakan doon?
O, o tatay, kailan
Kailan yun?
Oo, sinaksak yung
daw po yung sinaksak pala yung binabanggit kayo na sinaksak pa po
Anak nyo?
Anak niyang babae daw, anak na babae.
yung anak nyo?
Ano na po?
Kailan po nangyari yun?
Yan, sir, eh, bali, isang taon na po, sir.
Isang taon.
Ah,
Hindi ko lang alam po, sir, kung anong buwan yun, sir.
Ah, matagal na sir.
oh, ba't hindi?
Nag-file, nag-file ba ng
Matagal na.
Hindi nagreklamo?
kaso doon?
Hindi po kayo nag-file ng kaso, tatay?
Hindi na po, ma'am. Kasi ganito po yun, ma'am, eh. Wala naman pong iba po sa amin, ma'am. Kaya hindi ko na nagpalang kaso, ma'am. Pero, ma'am, pinabratter po dito po
Ah, yun.
Ayan na, meron.
Later lang sa barangay.
sa sabi niya, ma'am.
Saglit.
Ay, naku.
Sorry, sorry.
Mm-hmm.
Saglit lang.
No, na, kayo po ay nabugbog. Saan po kayo naka, nagtamo ng pinsala? Saan po kayo tinamaan, sir, ng pambubugbog? Ano yun? Suntok at sipa po ba yun?
So, so po.
Ayun, tinuturo yung...
Oo, oo.
Oo.
Mahalaga.
Lugpok ako ng bato, sir.
Mahal.
Tapos dito, eh,
Oh, naku, baka may bali ho kayo dyan.
Opo.
sakit nga, sir, eh.
Ah, kaya pa-medical dapat, no?
Sakit pa daw.
Oh, ilan taon, ilan taon na po kayo, sir?
Medical legal.
Bali, fifty-nine, sir.
fifty-nine. Naku, kailangan nyo magpa-medical kaagad, sir, ha, para malaman natin kung ano yung angkop o eksaktong reklamo na may isasampalaban po
Wow.
Ator, attorney, attorney, doon sa last year daw na pananaksak, walang na-file na kaso.
dito sa anim. Wala pa, sir, na-blatter lang.
Ano, pwede pa ba yon? One year, pwede pa.
Pwede yun, sir. Depende, kailangan may medical, sir, eh. Oh,
Oo nga.
Oo. Sana ako
ang mahirap, kung wala sila medical noon.
Oh, eh, kung ginamot naman yun, eh di may doktor, yung doktor, maka makuha pa nila.
nakapagpa-medical.
Hopefully, sir, sana meron, no?
Oo.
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 O di bale, at yun nga, gaya ng sabi nga natin, nandiyan naman yung ating resource person, ano, na lubos na makakatulong.
Tutulungan naman siya ni ano. Oo.
Lieutenant Colonel Eliasar Edolmo, ang officer in charge ng San Carlos C P S Pangasinan P P O.
Hindi mo kamag-anak yan?
Ah, parang yung apelyido ko, sir, ginawa niyang pangalan eh. No?
Oo.
So magtukayo kayo, sir.
<laughs> Oo.
<laughs> Tokayo.
Pwede na, Tokayo.
<laughs>
Bok, ah, oh, Lieutenant Colonel Edolmo, anong magagawa natin na tulong dito kay tatay?
Kastila yan, sir. Eh, Kastila.
Oh? Kagabi lang pala yan nangyari. At uh, pati na rin yung nangyari dun sa anak niya, no? Kahit na isang taon nang nangyayari, mukhang sinaksak daw.
Yung last year, baka makaya pa.
Kailangan siguro natin magawa na oh, mabilis ang aksyon dito, ano? Ano yung magagawa natin dito?
Yes, opo, sir. Uh, uh, ini, I will check the record on the the, the uh,
Stabbing.
Y- yung incident.
uh, yung sinabi ng sinabi ni sir na yung sa anak niya.
Hmm.
I-check muna po namin yung record kasi one year po yun.
Yo, stabbing, stabbing incident.
But yung present na nangyari na pambubugbog sa kanya, uh, we can assist him after ng pagkuha ng medical certificate.
Kagabi.
Kasi nag, nagpa-medical na po sila sa City Health Office.
O yun na pala eh.
Okay.
Ah,
Nagpamedical na pala.
Ah, meron na. Wala pang result, ano?
nagpa-medical na pala.
Hihintayin, uh, kinikita po namin siya ngayon. Then, uh, blatter po namin ito.
Oo.
Then after this, uh, pasok pa kasi ito sa sa uh, bara, katarungan pambarangay, sir.
Hmm.
Kasi magkapit-bahay.
Kaya after ng blatter, eh, iti-turn over din namin to sa barangay para mas um, uh,
Uh, uh, uh. Pero, pero ano, tanong ko lang. Uh, ano ba ang circumstance ng pambubugbog? Saan ba nangyari ang pambubugbog? Sa loob ng bahay? O sa labas ng bahay? O sa kalsada? Ano ba ang nalalaman ninyo, Lieutenant Colonel Idolmo?
Kalsada po, sir. Kalsada.
sa kalsada po, sir, uh, nangyari yun.
Ah, sa kalsada. So, walang circumstance ang pagpasok sa loob ng bahay itong mga suspect.
Yung, yung pangalawa, sir, sa loob ng bahay po, sir. Pangalawa. Sa loob ng bakuran namin.
Ano pangalawa? Ano pa, uh, ibang bakuran ho, iba yung bahay. Kail, ang ibig niyo sabihin, isa sa suspect ang pumasok sa inyong bakuran.
Opo, sir. Isa lang yan, sir. Isa lang po.
Oh, ayan, pakiimbestigahan na lang.
Yung una po, oh, nung, nung una, sila rin po yun, sir.
No, Lieutenant Colonel Idolmo.
Tapos pangalawa, sila din, mag-ama rin yan, sir.
Ah, pangalawang
Oo.
Tapos ito na naman, pangatlo,
insidente.
Pa,
Oo.
mag-ama rin. Sila din, sir.
mukhang mukhang suking-suki kayong uh, lusubin ano ho.
Lang yan, sir.
Ano ba talaga nakikita po ninyong rason? O anong motibo nila at paborito kayo?
Sinaway, sinaway daw nila eh. Kahit maingay, sinaway, nagalit.
Ah.
Uh, sir, hindi ko siguro bibigay kasi ng ulam.
Saka baka sabi nila, pag sinaksak namin, hindi naman nagreklamo eh, bugbugin natin ulit, di ba?
Oo nga.
Do namimihasa, no?
Baka, kaya namimihasa, di ba?
Yun.
Hindi
Oo.
Pwede, pwede.
naman kayo nag, hindi kayo nagpailang kaso kasi eh.
Oo. Mm-mm.
Oo.
Hindi po kayo nagreklamo.
Hmm, sir.
Kayo lang po ba ang nananaway sa kanila na kapitbahay? May iba pa po ba nagrereklamo?
Na maingay. Parang gusto mo ipabubog yung kapitbahay din na iba.
Ilan yan, ma'am?
Bakit? Kailangan ba?
Tapos may katabi
Hindi.
<laughs> Kailangan ba?
ng bahay, ma'am.
Dadami ka ba?
Sila na lang. Ikaw naman.
Kayo, kayo na lang.
Kaya mo na sila na sila manaway. Ikaw naman. <laughs>
Hindi po.
Sige.
Hindi lang yan, ma'am.
Nawala tuloy ako sa tanong ko.
Yung mga katabi ng bahay namin, kaway din nila yun.
Ala, yun
Oo, kaway din.
Oo, tamo.
na, yun.
Yan ang gusto ko sanang
Kaway din nila.
Pero hindi
sabihin na
Uh,
nila binugbog.
talagang may problema.
Hindi binugbog, no?
Eh baka kasi sila tatay, senior citizen, almost
mm.
Oo.
na. fifty-nine kasi si tatay eh.
Di pa, ma'am.
Kaya siya lang ang
Ikaw na naman,
Kulang ka pa.
kinakaya-kaya.
pinapabata mo ang senior ma'am. fifty-nine pa lang.
Kaya nga fifty-nine pa lang siya.
fifty-nine pa lang, wala pa.
Oo.
One year pa.
Sabi kasi ni ano eh, ni operations, nakalagay senior eh.
Wala pa, wala pang senior. Oo, wala pang senior citizen.
Talaga, mamaya report ka kay mama.
Wala pa.
Ikaw na nagsusulat dyan, ha.
Wala pa ngang, hindi pa nga mukhang fifty-nine eh, oh, parang fifty-eight pa lang.
Aba.
Oo.
Batang-bata tingnan si tatay.
So yun, sir, sir, Sir Noli, ano, baka meron po kayong testigo na makapagpapatunay po ng inyong mga aligasyon, plus yung medical certificate na makukuha po ninyo sa doktor, makukumpleto na yan at makakapag-imbestiga na sila Lieutenant Colonel Eleazar Idolmo dito po sa inyong sumbong. Ano, sir?
Ayan.
Maraming salamat, sir.
Hmm, sige po.
Okay, uh, Sir Noli Pom, uh, salamat po sa pagtitiwala sa ating programa.
Salamat.
At salamat din kay Police Lieutenant Colonel Eleazar Idolmo, ang officer in charge ng San Carlos City Police Station sa Pangasinan Police Provincial Office. Paki-provide na lang, uh, Eleazar, ng uh,
Maraming salamat.
Sir.
action videos at ang resulta ng ating investigation dito.
Yes, sir.
Yung, oh, paki-video mo na rin yung pag-uusap sa barangay ha, para meron tayong file.
Maraming salamat po.
Oo. At antayin namin ang update mo bukas.
Yan, follow up natin to, sir.
Okay.
Oo.
Oo, follow up natin yan.
Makita natin yung mabilisang aksyon nito.
Sir, and good day, sir.
Aksyon!
Oo.
Mabilisang aksyon ni Officer in Charge ng San Carlos, si Lieutenant Colonel Eleazar Edolmo.
Ayan.